Si Benji. Alam mo si Benji?
Ate, pero kasi ate, hindi ko po alam eh. Ate Sharina?
Nay? Si Benji po.
Sharina, huwag kang mabibigla pero hindi ako nakakasiguro. Dumaan si Lola Ingay dito kanina. Nagpakamatay daw si Benji. Anak.
Si Benji. Si Benji. Mang Crisanto, si Benji po, nakaligtas po ba siya?
Sharina. Wala na si Benji. Wala na si Benji.
Paano mangyayari yun? Magkasama kami ni Benji kanina. Nakita ko si Benji. Magkasama kami ni Benji. Hindi ako nananaginip. Alam ko na magkasama kami ni Benji. Ano?
Nandito ako para iligtas ka. Sharina, hindi ako papayag na mapunta ka sa impyerno.
Benji!
Halika na, Sharina. Halika na. Lalabanan kita. Lalabanan kita para sa kaluluwa ni Sharina.
Panahon na para dalhin ko si Sharina kung saan siya nararapat.
Benji, tulungan mo ako!
Sharina! Sharina!
Hindi panaginip ko. Si Benji at si Arlan, isa.
Ate, sino si Arlan?
Hanggang sa huling pagkakataon, ginawa ni Benji lahat para maligtas ako. Pero siya hindi siya nakaligtas. Hanggang sa dulo, mahal ako ni Benji, lahat ginawa niya para sa akin. Pero ngayon sinasabi mo sa akin, wala na siya. Paano ko mayakap si Benji? Paano ko mararamdaman lahat? Wala na si Benji.
Sharina, wag.
Hindi totoo na wala si Benji.
Sharina. Anak.
Hindi totoo yun!
Pare, tama na.
Si Benjie!
Ate, nakakasama sa'yo yan.
Benjie! Hindi totoo yan! Hindi totoo! Hindi ako iiwan ni Benjie. Hindi totoo yan. Hindi totoo yan. Hindi totoo yun.